Hello, magandang buhay sa inyong lahat. Ito po si Tito J. Sa lahat po ng nagtatanong kung paano po ako nakakuha ng hulugan ng sasakyan dito sa Saudi Arabia, nakita ko lang po sa Facebook si Mr. Arcel and nag-inquire as a normal, nag-inquire kung paano, ano yung mga requirements. So, ayun po, mga basic requirements po niya is ayun, bank statement, iqama, of course, lisensya, tsaka po GOSI. Yun po yung mga main requirements para po makakuha ng car. So, yung delivery naman po ng car, it's kasi po yung car na kinuha ko po kay Sir Arcel is from Qassim. So, it's 2 weeks process. Kompleto na po yun. Kasama na po yung car registration doon. Kaya mabilis nga po, after 2 weeks meron ng sa car registration tsaka plaka. Yun po. Kasabay na po yun i-deliver. So, yung delivery naman po from Qassim to Riyadh, approximately 2 to 3 days yun. Pero dumating siya ng after 2 days kasi na-ship siya ng April, March 25. So, na-claim ko po yung sasakyan by 27. Apo, nakuha ko siya ng 9 a.m. ng 27 ng March. So, 2 to 3 days po yung shipping from Qassim to Riyadh. So, ano po siya, no down payment. Legit po ang kausap si Sir Arcel. At kita nyo naman po doon sa aking post na ano po talaga, kung ano po yung na-request ko po na kulay, na model, yun po ang aking nakuha. So, sa mga nagnanais pong kumuha ng hulugan na sasakyan na legit, no down payment, i-PM nyo lang po Sir Arcel. Napaka-accommodating po. At saka ready to answer your inquiry about sa mga bagay-bagay na gusto nyo pong malaman about sa inyong kinukuhang sasakyan. So, yun lang po. Sinishare ko lang po ito para po sa mga nagtatanong doon sa aking post kasi medyo hindi ko <laughs> nasasagot lahat. At maraming maraming salamat po sa panonood ng aking video. Tune in lang po sa susunod na ating mga video. Salamat and God bless you all. Bye!